Balat ng suha, napakayaman po sa mga anti-cancer compounds. Alam niyo po, nalulungkot po talaga ako kasi araw-araw meron at meron po talagang mga medical inquiries patungkol sa sakit na cancer. At nakakalungkot po, ang dami pong mga medyo bata pa po ang edad. Bukod sa mahirap po kasi itong gamutin, ay napakamahal din po ng gamutan. Kaya kahit ang siyensya ay naghahanap ng mga paraan para masolusyonan ang problemang ito at napabaling ang mga pananaliksik nila sa iba't ibang mga halaman para makatulong sa sakit na cancer. Ang isa sa mga ito ay ang suha na nagtataglay ng napakaraming mga anti-cancer compounds. Kaso, wala ang mga compounds na ito sa laman ng suha kung hindi nandoon sa mga balat nito. Ang balat nito ay mayayaman sa flavonoids, alkaloids, at iba pang mga bioactive compounds na ipinakita na merong mga anti-proliferative, anti-inflammatory, pro-apoptotic na epekto ng mga selula ng cancer. Ang isa sa pinakapangunahing anti-cancer compound na matatagpuan sa mga balat ng suha ay isang flavonoid na ang tawag ay naringenin. Ang naringenin ay ipinakita na pumipigil sa paglaki ng mga selula ng cancer at nag-uudyok ng apoptosis. Ito yung programmed cell death o kaya ay pinapatay ng chemical na ito ang mga selula na may cancer. Kahit anong uri po ng cancer, kabilang na ang cancer sa suso, sa baga at sa colon. Mga cancer na malimit ay dumadapo po sa tao. Ang isa pang compound na matatagpuan sa balat ng suha ay isang limonoid na tinatawag na limonin. Ang limonin ay ipinakita na may anti-cancer effect sa pamamagitan ng pagpigil ng pag-activate ng mga carcinogenic enzymes. Ito yung mga chemical sa loob ng katawan na nagpapalaki at nagpapadami ng cancer. At pinapalakas naman nito ang mga tumor suppressor genes. Ito ang mga genes na nagpapabagal sa paglaki o pagkalat naman ng cancer. Ang mga anti-cancer na epekto ng mga balat ng suha ay maaari maiugnay sa ilang mga mekanismo, kabilang na ang pag-aresto sa cell cycle. Maaaring ihinto ng mga compound ng balat ng suha ang cell cycle para mapigilan ito lumaki at dumami ng walang pakundangan. Pangalawa, apoptosis induction. Ang mga compound ng mga balat ng suha ay pwedeng mag-trigger ng tinatawag natin na programmed cell death sa mga cancer cells. At inaalis po ang mga nakakapinsalang mga cancer cells na ito sa atin pong katawan. Mga anti-inflammatory effect. Ang mga balat ng suha ay pwede din pong Maibsan ang pamamaga ng atin pong katawan na isa sa sanhi ng pagkakaroon din po natin ng cancer. Pang-apat, antioxidant effect. Ang mga balat ng suha po ay pwedeng i-neutralize ang mga free radicals sa loob po ng atin pong katawan. Itong mga free radicals na ito, ito po yung mga nakakapinsala po sa atin pong D N A na siya naman nagiging sanhi ng pagkakaroon po ng cancer ng atin pong mga selula. Ipinakita po ng mga pag-aaral na ang katas ng balat ng suha ay maaari makapigil sa paglaki ng mga cancer cells. Halimbawa po, nakita po sa isang pag-aaral na itong mga juice ng balat ng suha ay humadlang sa paglaki ng mga cancer cells sa suso seventy percent of the time sa pag-aaral po nila sa mga daga. Bagamat higit pang pananaliksik ang kailangan upang lubos po nating maunawaan ang mga epekto ng anti-cancer properties sa balat po ng suha. Pero umiiral po ang ebidensya na nagmumungkahi na ito ay maaaring isang karagdagan sa pag-iwas sa sakit na cancer. At pwede din pong ibigay kasama ang mga conventional medical treatments sa mga pasyente po na may cancer para nang sa ganon ang mga ito ay mas lalo maging epektibo po sa mga pasyenteng may cancer at mabawasan din po ang mga side effects ng mga gamot na ito. Kaya sa susunod na kakain po kayo ng balat ng suha, aba, huwag niyo pong itapon yan. Yan po ay pwede po nating ibilad sa init o kaya ay pwede po nating i-dehydrate or pwede po nating i-freeze para pwede po nating gamitin later on, or pwede po natin yan ilagay po sa ating sabaw o kaya po ay pwede din po nating, uh, gawin po yan as supplements. Kaso lang po pag kinain po natin yan at pag ilagay po natin sa sabaw ay medyo mapait-pait po talaga siya. Pero syempre kung tayo po ay may sakit ay hindi po tayo pwede maging choosy, di po ba? So pag tayo po ay may cancer for example, ay pwede po tayong kumain ng dalawang strips na pinaghiwa-hiwa ng mga balat ng suha na yan. Siguro mga dalawa hanggang tatlo or apat na beses po sa isang araw. Araw-araw po dapat natin gawin po yan. Nakakatulong pa tayo sa planeta, aba nakakatulong pa tayo sa kalusugan po ng atin pong katawan. Pero tandaan po natin na ang post na ito ay para lang po sa atin pong kaalaman at hindi po ito medical treatment. At hindi po dapat itong ituring bilang isang medical na payo. Kailangan po natin kumonsulta sa isang professional bago po natin gamitin ang isang pagkain para panggamot po sa cancer.